Nakiisa ang ilang grupo sa Pilipinas sa pagkontra sa US sa pagsuporta nito sa Israel laban sa Hamas. Habang Hamas handang pakawalan ang mga bihag pero sa isang kondisyon. May balitang A2Z si Billy Torres.
Nauwi sa tulakan at gitgitan ang kilos protesta na isinagawa ng ilang grupo sa harap ng US Embassy kanina. Gaya ng ilang grupo ng protester sa labas ng bansa, panawagan din ng nasa 400 demonstrador na huwag makialam ang Estados Unidos sa gera ng Israel at Hamas. Tuloy-tuloy kasi ang opensiba ng Israel sa Gaza sa tulong ng suportang natatanggap mula sa US kung saan damay din maging ang mga sibilyan. Mariin din nilang tinututulan ng pagtira ng mga Israeli sa teritoryo ng mga Palestino.
Israel is a terrorist state!
Sa higit isang buwang ganti ng Israel sa pag-atake ng Hamas, umabot na sa 11,000 ang nasawi sa Gaza Strip. Una nang sinabi ni United Nations Secretary General Antonio Guterres na tila nagiging libingan na ng mga bata ang Gaza dahil sa walang tigil na pag-atake ng Israel Defense Forces. Sa kabila nito, ilang beses na ring tumanggi si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa ceasefire, maliban kung pakakawalan ng Hamas ang mga hostage nito. Nagpahiwatig naman ng Hamas na handang palayain ng 70 bihag na babae at bata, kapalit ng 5 araw na tigil putukan at pagpapapasok ng humanitarian aid sa Gaza. Naglaan ng oras ng katahimikan ng United Nations para sa mga miyembrong nasawi sa Gaza.
This morning, the UN flag was lowered at half-mast to mourn and honor the 101 colleagues who were killed in Gaza in the past month.
Sa huli, nanindigan ng US sa posisyon na suportahan ang anilay depensa lang ng Israel sa pag-atake ng Hamas noong October 7.
With Hamas, as I've said, you're dealing with an organization that has come out publicly since October 7th and said that it intends to commit another October 7th and another one and another one until Israel no longer exists.
Para sa Balitang A2Z, Billy Torres.